Sa paglipas ng panahon, ang mga hayop ay nakakabuo ng iba't ibang adaptasyon upang sila ay mabuhay sa kanilang natural na tirahan. May mga hayop na nagkakaroon ng mahahabang leeg o mahahabang binti, pero sa video na ito ay mga hayop na may mahahabang dila ang ating pag-uusapan. Marami sa mga ito ay tunay na kawili-wili at nakakamangha dahil ang kanilang mga dila ay mahaba pa sa kanilang katawan. Number 10. Pangolin. Ang mga pangolin ay ang tanging mga mammal kung saan ang kanilang katawan ay natatakpan ng mga kaliskis na ginagawa silang parang mga reptiles. Ang mga hayop na ito ay mayroong mahahabang dila na maaring umabot ng hanggang 16 na pulgada ang sukat. Ginagamit nila ang mga ito upang maabot ang mga insektong nakabaon sa ilalim ng lupa. Pero alam mo ba na ang mga dila ng pangolin ay hindi naman talaga naka-attached o nakadikit sa kanilang bibig? Sa halip, ito ay umaabot pababa malapit sa kanilang pelvis at nakakabit sa kanilang huling pares ng mga ribs o tadyang. Ang mga pangolin ay walang ngipin at karaniwang kumakain ng mga anay at langgam. Ginagamit nila ang kanilang mahahaba at matipunong mga dila na may malagkit na laway upang maabot at mahuli ang kanilang biktima sa malalalim na mga butas. Number 9. Giant Ant Eater. Kung land mammal ang pag-uusapan, ang mga giant anteater ang nagtataglay ng may pinakamahabang dila. Sa haba ng katawan na aabot sa pagitan ng 72 at 76 na pulgada, ang kanilang mga dila ay maaaring umabot sa average na 24 na pulgada na maihahalintulad sa isang strand ng spaghetti. Mayroon itong maliliit na spine o tinik na nababalutan ng malagkit na laway na tumutulong sa kanilang pagkain. Tulad ng kanilang pangalan, ang pangunahing pagkain ng mga giant anteater ay mga langgam. Gayunpaman, kilala din silang kumakain ng anay. Ang mga hayop na ito ay nagbubukas ng mga pugad o tahanan ng mga langgam gamit ang kanilang malalakas na kuko at forelimbs. Pagkatapos ay gagamitin nila ang kanilang mahahaba at malalagkit na dila upang mahuli ang kanilang biktima. Wala itong mga ngipin, ngunit ang isang espesyal na dila na ito ay nagpapahintulot sa kanila na kumain ng hanggang 30,000 na langgam bawat araw. May kakayahan din silang igalaw o ipitik ang kanilang mga dila ng hanggang 150 na beses kada minuto. Number 8. Tube-lipped Nectar Bats. Ang tube-lipped nectar bats ay may dila na humigit kumulang isa't kalahating beses na mas mahaba kumpara sa katawan nito. Ang paniki na ito ay may maikling katawan na humigit kumulang 2 pulgada, kaya ang kanilang mga dila ay maaaring umabot ng mahigit 3 pulgada ang haba. Kaya naman hawak nila ang talaan ng mammal na may pinakamahabang dila kumpara sa laki ng katawan. Ginagamit ng mga paniki na ito ang kanilang dila upang kunin ang nectar mula sa mga bulaklak na bell-shaped o tube-shaped. Ang matulis na buhok sa dulo ng kanilang dila ay nagpapahintulot sa kanila na maglinis ng mas maraming nectar at pollen mula sa mga bulaklak.
Number 7. Giraffe. Dahil sa kanilang mahahabang leeg at binti, ang mga giraffe ay ang pinakamataas na hayop sa buong mundo. Hindi na nakapagtataka na mayroon din silang mahahabang dila na humigit kumulang 21 pulgada ang sukat. Ginagamit nila ang kanilang taas at mahabang dila bilang advantage sa pamamagitan ng pagkain ng mga dahon at sanga na hindi maabot ng ibang mga hayop. Nag-evolve din ang kanilang dila upang magkaroon ng karagdagang proteksyon. Pinipigilan ng bluish-pink na kulay ang kanilang dila mula sa sunburn at ang makapal na papillae na siyang nagpoprotekta mula sa mga tinik ng puno. Number 6. Hummingbird. Ang mga hummingbird ay maliliit na ibon na kilala sa kanilang bilis at ang kakayahang mag-dive ng aabot sa 60 miles per hour. Bagamat wala silang pang-amoy, mayroon naman silang kamangha-manghang paningin at napakahabang dila. Ang haba ng dila ng hummingbird ay maaaring mag-iba depende sa species, ngunit sa karaniwan ito ay medyo mahaba kumpara sa sukat ng kanilang mga katawan. Ginagamit ng mga ibong ito ang kanilang mga dila upang kunin ang nektar mula sa mga bulaklak. Ang kanilang mga dila ay mayroong hiwa at maliliit na buhok na nakahanay sa gilid upang makuha nila ang nektar at dilaan ito. Number 5. Sun Bear. Ang sun bear na kilala rin bilang honey bear ay nakuha ang kanilang pangalan mula sa isang gintong kulay sa kanilang dibdib na kahawig ng isang araw. Bagamat isa ito sa pinakamaliit na uri ng oso, mayroon din silang mahahabang mga dila na may average na 8 hanggang 10 pulgada ang sukat. Ang mga dila na ito ay nagpapahintulot sa kanila na kumuha ng pulot o honey mula sa mga bahay pukyutan at makahanap ng mga insekto sa masisikip na espasyo. Ang mga oso na ito ay mahilig din kumain ng mga berry, prutas, ugat, maliliit na ibon at mga daga. Bilang karagdagan, ang mga sun bear ay nanganganib din na maubos dahil ang kanilang populasyon ay bumababa dahil sa deforestation at poaching. Number 4. Chameleon. Ang mga chameleon ay isa sa mga kakaiba at pinakakawili-wiling species sa mundo. Bukod sa kakayahan nito na magpabago-bago ng kulay, ay mayroon din silang rotator eyes na maaaring umikot sa anumang posibleng anggulo. Pero hindi lang yan, dahil isa rin sila sa mga hayop na may mahahabang dila. Ang kanilang dila ay napakalagkit at napakabilis na maaaring umabot ng 60 miles per hour. Ang katangiang ito ay nagpapahintulot sa kanila na mahuli at mahawakan ang kanilang biktima kahit kasinlaki pa nila ang mga ito. Ang mga chameleon ay may iba't ibang laki, kaya ang haba ng kanilang dila ay nag-iiba depende sa kanilang sukat. Pero kadalasan ay isa hanggang dalawang beses ang haba ng kanilang dila kumpara sa kanilang katawan. Ang pinakamalaking chameleon ay lumalaki ng hanggang 27 na pulgada, kaya ang kanilang dila ay maaaring umabot ng hanggang 4 na talampakan.
Number 3. Wryneck bird. Ang mga wryneck bird ay maliliit na ibon na may sukat na 6 na pulgada ang haba. Ang mga ibong ito ay may mahaba at malagkit na dila na maaaring umabot ng hanggang 4 na pulgada. Ang kanilang mga dila ay cylindrical, malagkit at may maliliit na kaliskis na tumutulong sa kanila na mahuli ang kanilang biktima. Ang mga ibong ito ay pangunahing kumakain ng mga langgam. Gayunpaman, ang kanilang pagkain ay binubuo rin ng mga insekto tulad ng gagamba at salagubang. Ibinabaon nila ang kanilang mga dila sa lupa upang makahanap ng mga langgam o maghanap ng mga insekto sa balat ng mga puno. Number 2. Tamanduas. Ang mga tamanduas ay kilala rin sa tawag na lesser anteater. Tulad ng kanilang kamag-anak na mga anteater, mayroon din silang mahahabang dila na nauugnay sa laki ng kanilang katawan. Ang kanilang mga dila ay maaaring umabot ng hanggang 16 na pulgada o higit pa. Ang mga mahahabang dila na ito ay mahusay na inangkop para sa kanilang dieta na pangunahing binubuo ng mga langgam at anay. Ginagamit ng mga tamanduas ang kanilang mahaba at malagkit na dila para abutin ang mga makikipot na lagusan ng mga langgam at anay at kainin ang mga ito. Number 1. Okapi. Ang mga okapi ay kilala rin bilang zebra giraffe, mga herbivorous mammal na may mga dila na aabot sa 12 hanggang 18 na pulgada ang haba. Ang mahabang dila na ito ay nagpapahintulot sa kanila na kumain ng mga dahon at mga sanga ng puno. Ang kanilang mga dila ay makapal din upang maprotektahan sila mula sa mga tinik, habang ang itim o dark blue na kulay sa kanilang dila ay tumutulong sa kanila na maiwasan ang sunburn. Bilang karagdagan, ang mga hayop na ito ay may mahahabang dila na kanilang ginagamit upang tulungan sila na linisin ang kanilang mga mata, tainga, at iba pang bahagi ng kanilang katawan.